Pinagtawanan sa klase. Taon nang lumipas, pumasa sa board. Sa unang araw bilang supervisor, humarap ang empleyadong dating nanukso at doon nagsimula ang tunay na leksyon. Sa isang malamlam na silid ng night school, nagsimula ang lakad ng matanda. Sapin-sapin ng tunog ng electric fan at chalk sa pisara habang nakapwesto siya sa harap. Suot ang basang-basa sa pawis na cardigan dahil sa biyahe. Pinagmamasdan siya ng ilan na parang exhibit, puting buhok, nanginginig na kamay, at bag na puno ng reviewer. Sa likod, may pabulong na “trying hard” at may nagkunwaring ubo para matabunan ng tawa. Hindi niya sinagot ang pang-uuyam. Pinahid lang niya ang salamin at sinundan ang lecture sa accounting na parang nagtatagpi ng punit na kumot. Tuwing break, hinahati niya sa dalawa ang lugaw sa styro. Kalahati para sa gabi at kalahati para sa uwian. Sa dulo ng klase, naglalakad siyang mag-isa sa pasilyo, ngunit buo ang loob na parang tala na di kayang patayin ng ilaw ng iskinita. Sa bahay, may maliit na mesa sa tabi ng bintana kung saan binubuklat niya ang reviewer. Nakapila ang lapis, highlighter, at maliit na alarm clock na sira ang bell, ngunit maaasahan ang tik-tak. Kapag inaantok na ang tuhod, iginagalaw niya ang paa at inuulit sa isip ang mga entry, debit sa kaliwa, credit sa kanan, dangal sa gitna. Sa tapat ng mesa, nakadikit ang lumang resibo ng tubig na unang balak niyang isangla ang hikaw para mabayaran, naging paalala iyon kung bakit hindi pwedeng umatras. Dumating ang mga buwan ng review center kung saan siya ang pinakamatanda. Kapag may case problem, hinihipan niyang dahan-dahan ang tasa ng kape at binabasa ang tanong na parang liham mula sa nakaraan. May mga kabataang nag-aalok ng upuan at may iilan pa ring nagbubulungan. Pinipili niyang umupo sa gitna para hindi madaling pumasok ang alinlangan. Sa araw ng board exam, mabigat ang hangin sa gym na ginawang testing site. Nakatali ang buhok niya, maayos ang ballpen at nakahanda ang ID. Nang tumunog ang bell, nagsimulang maglakbay ang ballpen niya sa papel na parang pisi sa pagitan ng dalawang gusaling matagal nang hinihila. Hindi na niya nadinig ang paghingi ng eraser sa tabi. Tanging kaluskos ng pangarap ang kasama.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanunood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Lumipas ang ilang linggo at natagpuan siya sa isang internet cafe na may malagkit na keyboard. Tinitigan niya ang screen, hinanap ang apelyido, at nang lumitaw ang pangalan sa listahan ng pumasa, huminto ang oras. Tumulo ang luha na hindi sanay magpalabas ng ingay. Tahimik lang siyang tumayo, tumungo sa altar sa kanto at nag-abot ng simpleng kandila.
Ilang buwan ang nagdaan at may liham mula sa kumpanya na minsang tumanggi sa kanya bilang utility assistant. Hiring daw ng supervisor para sa compliance at finance. Open sa board passer. In-interview siya ng HR na hindi makapaniwalang ang edad ang pinakabata sa disiplina. "Kaya pa po?" tanong nito. "Hanggat may liwanag ang pasilyo," sagot ng matanda. "Kaya pang magbasa ng ledger." Sa unang araw ng trabaho, suot niya ang kremang blazer at nakasabit sa leeg ang ID. Sa conference room na may salaming pader at diploma sa dingding, ipinagkatiwala sa kanya ang folder na may gintong selyo. Nakatayo sa paligid ang mga empleyadong pumalakpak ng marahan, hindi dahil sa pakitang tao, kundi dahil nabunot ang pagkailang sa kakaibang boss. Sa gilid ng mesa, nakaupo ang isang lalaki na umiwas ng tingin. Siya ang dating kaklase sa night school na unang tumawa sa “trying hard.” Nagpatawag siya ng maikling pulong. Binuksan niya ang laptop na may graphs ng mga pagkukulang sa audit at ipinaskil ang tatlong salita sa screen. Tama, malinis, makatao. Ipinakilala niya ang bagong sistema: transparent checklists, peer review, at mentoring para sa mga nag-aaral pa sa gabi. Hindi niya pinuna ang kahapon, itinakda niya ang bukas. Lumapit sa kanya ang lalaking dating nanunukso. Hawak ang maliit na kahon na dapat sana'y pen set para sa bagong supervisor. Hindi nito magawang ibigay. "Pasensya, hindi ko naintindihan noon." Tinitigan niya ang kahon at marahang itinulak pabalik. "Mas kailangan ng team ang dagdag na whiteboard markers. Doon natin ilagay ang gastos." Nagbago ang ritmo ng opisina. Tuwing hapon, may hour-long clinic kung saan pwedeng magtanong tungkol sa ledger at batas. Pinaupo niyang katabi ang dating nanunukso at ang pinakabagong encoder. Pinagsabay niyang itinuro ang pag-ayos ng trial balance at ang paghawak ng takot sa maling sagot. Sa bawat tama nilang entry, pinipisil niya ang folder na may selyo. Paalala na hindi aksidente ang pagdating niya sa upuang iyon.
Sa unang audit na dumaan, kumupas ang kaba ng lahat. Dumating ang external auditor at halos wala silang mahanap na butas. "Impressive controls," sabi nito, nakatingin sa dokumentong pirma niya. Pinisil ng ilan ang palad para hindi magpalakpak habang nasa gitna pa ng proseso. Sa dulo, may email mula sa regional office. Commendation para sa bagong supervisor at sa team. Sa maliit na selebrasyon, inilabas ng admin ang manipis na cake at dalawang kahon ng kape. Hindi niya inangkin ang mikropono. Itinayo niya ang dating nanukso. "Siya ang magbibigay ng pasasalamat," anunsyo niya. Nanigas ang lalaki, ngumiti ng payapa at nagsimulang magsalita. Hindi ito humaba, sapat ang "Salamat po, ma'am, sa pagkakataon" para buntong hininga ang samahan na minsang tinahi ng tukso.
Pagkatapos ng selebrasyon, dinala niya ang folder at inilagay sa drawer ng opisina, hindi para ikandado, kung hindi para lagi niyang mahuhugot kapag kailangang ipaalala na ang titulo ay dapat ginagamit, hindi sinusunod ng bulag. Sa dingding, idinikit niya ang kopya ng schedule ng night school at nilagyan ng post-it, "Scholarship for Working Students, Ask HR." Inilapit niya sa guard ang anunsyo at sinabing, "Ilagay mo sa gate, baka may isang taong tumatawa ngayon na bukas ay gustong sumubok." Kinagabihan, naglakad siya sa pasilyo bago magsara ang opisina. Tahimik ang sahig, kumikislap ang mga ilaw sa kisame at sa salamin nakita niya ang sarili, puti ang buhok, tuwid ang likod at mahinahon ang mata. Hindi na siya estudyante na pinagtatawanan, siya na ang guro ng pagkakataon. Sa sumunod na linggo, napuna ang mentoring session ng mga empleyadong may hawak na reviewer. Nasa unang upuan ng lalaking dating nanukso, ngayon ay may dalang lapis at tradisyong pagtanaw. Sa mesa, nakahanay ang kopya ng batas na dati parang pader, ngayon ay hagdan. Sa bawat pahina, itinuro niya kung paano ang debits at credits ay dapat laging balanse, gaya rin ng pagtrato sa tao. Sa dulo ng buwan, ipinaabot niya sa HR ang listahan ng unang makatatanggap ng tuition support. Hindi niya isinulat ang sariling pangalan, wala na siyang kailangang patunayan. Sa panibagong board passer na tatayo balang araw sa gitnang mesa, sapat na ang alam nilang may nauna nang hindi tinakot ng tawanan. Sa opisina na iyon na may salaming pader at diploma sa dingding, naging klaro ang tunay na leksyon. Ang trying hard ay hindi insulto, kundi direksyon. At sa kamay ng isang lolang hindi sumuko, ang direksyon na iyon ay naging daan para ang dating pangungutya ay mapalitan ng palakpak na may paggalang.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Anong aral ang iyong napulot? I-comment mo sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits ulit bukas, kaya stay tuned!